Bumaba ang araw sa likod ng makakapal na dahon ng kagubatan na nakapalibot sa Barangay San Isidro na nagbigay ng mahabang anino na sumasayaw sa lupa. Ang mga taga-nayon ay nagsalita sa mahina na tono tungkol sa kapre, isang matayog na espiritu ng puno na kilala sa maitim nitong balat, makapal na buhok at mahilig sa tabako. Ngunit ang pinaka nakakatakot ay ang kwento ng mahiwagang puting bato na sinasabing hawak ng mahiwagang nilalang na ito na nagbibigay ng mga kahilingan sa mga makakahanap nito. Kabilang sa mga mausisa ay si Sam, isang masiglang binatilyo na may walang sawang pagkauhaw sa pakikipagsapalaran. Ang mga kwento ng kapre ay nabighani sa kanya. Bahagi sila ng alamat na ibinahagi ng kanyang lola sa tabi ng apoy, ngunit palaging nagdududa si Sam sa kanilang katotohanan. Hanggang sa isang gabi na pinalakas ng kombinasyon ng katapangan ng kabataan at hindi mapakali na pag-usisa, nagpasya siyang makipagsapalaran sa gitna ng kagubatan kung saan ang kapre ay sinasabi na naninirahan. Habang tumatawid si Sam sa bungad ng kagubatan, nagbago ang kapaligiran. Lumapot ang hangin, may bahid ng amoy ng mamasa-masa na lupa at nabubulok na mga dahon. Lumaki ang mga anino, at ang mga sanga ay bumulong ng mga lihim na nagpatayo ng mga balahibo sa kanyang mga braso. Sa kabila ng pagkabahala sa kanya, ang kilig sa pagtuklas ay nagtulak sa kanya ng mas malalim sa kakahuyan. Gumala siya ng ilang oras, sinasagi ang mga butil-butil na puno at umiiwas sa mga damo hanggang sa napadpad siya sa isang malinaw na liwanag sa gitna ng kagubatan. Sa gitna ay nakalatag ang isang napakagandang lumang puno. Ang puno nito ay mas malawak kaysa sa isang kotse na may mga ugat na umuusad sa lupa tulad ng mga sinaunang ahas. At doon, matatagpuan sa gitna ng mga ugat ay ang bato, kumikinang at puti, pumipintig ng isang hindi makamundong liwanag. Bumibilis ang tibok ng puso ni Sam. Ang mga alamat ay nagsalita tungkol sa kagandahan nito, ngunit hindi niya akalain na ito ay magiging kaakit-akit. Lumuhod siya sa tabi ng bato, nakaramdam ng hindi maipaliwanag na paghila palapit dito. Sa sandaling hinawakan niya ang makinis na ibabaw nito, isang pag-agos ng enerhiya ang dumaloy sa kanya, nag-aapoy ng isang kislap ng pag-asa at pananabik.
Ano ang hiling mo?
Isang tinig ang dumagundong mula sa mga anino, mababa at matunog. Nagulat, napalingon si Sam, ang kanyang puso ay tumibok. Lumitaw mula sa likod ng napakalaking puno ang isang figura, isang kapre. Gaya ng inilarawan ng mga alamat. Matayog at matipuno, ang balat nito ay kasing itim ng gabi, at ang mga mata nito ay kumikinang na parang baga. Pinaghalong kuryosidad at panghahamak ang tingin nito kay Sam.
Sino ang nangahas na kunin ang aking bato?
Muling dumagundong ang boses ng kapre, bakas ng galit ang mga salita nito. Naramdaman ni Sam ang lamig na gumapang sa kanyang gulugod, ngunit tumayo siya.
Pasensya na po. Hindi ko sinasadyang manghimasok. Gusto kong malaman kung totoo ang mga kwento.
Pinikit ng kapre ang mga mata.
Nahanap mo ang hinahanap mo, ngunit ang batong ito ay pag-aari ko. Nagbibigay ito ng mga kahilingan at ang mga kahilingan ay hindi para sa mga katulad mo.
Nag-aatubili si Sam, pumipintig pa rin ang bato sa ilalim ng kanyang mga daliri.
Paano kung ipangako ko na ibabalik ko ito?
Saglit siyang pinag-aralan ng kapre, hindi mabasa ang ekspresyon nito.
Gusto mo bang makipagkasunduan, tao? Ano ang hiling mo?
Ang bigat ng tanong na sumabit sa hangin. Ang isip ni Sam ay tumatakbo sa mga posibilidad. Maaari siyang maghangad ng kayamanan, katanyagan, o maging ng kakayahang makatakas sa hirap ng kanyang buhay sa Barangay San Isidro. Ngunit merong isang bagay na mas malalim, isang pananabik na palaging hindi natutupad, isang pagnanais para sa kanyang ama, na nawala sa mga pagtaas ng sakit na bumalik.
Nais kong bumalik ang aking ama.
Sabi niya, ang mga salita ay tumalsik bago siya muling makapag-isip. Ang ekspresyon ng kapre ay lumipat sa isang pagmumuni-muni, pagkatapos ay nalibang.
Ang hiling sa buhay ay isang mabigat na pasanin. Handa ka na ba sa mga kahihinatnan?
Mga kahihinatnan?
Umalingawngaw si Sam, nababawasan ang kanyang pananabik nang mamuo ang pangamba.
Bawat hiling ay may kabayaran, bata.
Babala ng kapre.
Maaring matanggap mo ang gusto mo, ngunit unawain mo na walang libre. Kung ano ang nakuha mo ay magbabago sa balanse.
Napalunok si Sam, nakipagbuno sa mga implikasyon. Ang pag-iisip na makitang muli ang kanyang ama, na magkaroon ng isa pang pagkakataon, ay nagpalabo sa kanyang paghatol.
Handa akong magbayad ng anumang presyo.
Ang kapre ay dahan-dahang tumango, isang malalim na ugong ang umuukit sa kalikasan.
Sige, ang iyong kahilingan ay ipagkakaloob ko. Ngunit tandaan mo, ang mga patay ay hindi bumabalik na hindi nagbabago.
Sa isang galaw ng kamay nito, sumiklab ang bato sa nakakasilaw na liwanag, pinalibutan si Sam. Naramdaman niya ang agos ng init, isang koneksyon sa isang bagay na mas malaki pa sa kanyang sarili habang siya'y nilamon ng liwanag. Sa isang saglit na sandali, nakita niya ang mga larawan ng kanyang ama. Tawa, init at pagmamahal. At saka sa isang iglap, lahat ay naging madilim. Nang muling magkamalay si Sam, natagpuan niyang nakahiga siya sa sahig ng gubat, wala na ang bato. Bumangon siya patayo, mabilis ang tibok ng puso at tumakbo pauwi, ang babala ng kapre ay umaalingawngaw sa kanyang isipan. Nang pumasok si Sam sa pintuan ng kanilang tahanan, ang pamilyar na amoy ng nilutong pagkain ng kanyang ina ay pumuno sa hangin. Nag-atubili siya sa pintuan, isang bagyong emosyon ang bumuhos sa kanya. Pero naroon, nakatayo sa kusina, ang kanyang ama tulad ng naaalala niya.
Tatay!
Sumigaw si Sam, nagmamadaling lumapit upang yakapin siya. Ang init ng katawan ng kanyang ama ay tila totoo, nahahawakan at pinigilan ni Sam ang mga luha ng kaligayahan.
Nandito ka! Hindi ako makapaniwala!
Siyempre, nandito ako.
Sumagot ang kanyang ama, ang boses nito ay makinis at nakakaaliw. Ngunit mayroong kakaiba. Para bang may ulap na bumabalot sa kanya, may malayong tingin sa kanyang mga mata. Lumipas ang mga araw at naging mga linggo, at si Sam ay nagalak sa pagbabalik ng kanyang ama. Ngunit sa ilalim ng ibabaw, may isang pakiramdam ng takot na nagkukulong. Iba ang kanyang ama, mas malamig, na parang siya ay nasa isang hangganan sa pagitan ng buhay at kamatayan. Minsan, tititig siya sa malayo, ang kanyang ekspresyon ay walang laman, at makikita ni Sam ang mga anino ng kadiliman na nagkukubli sa likod ng ngiti ng kanyang ama. Nababalisa, nilapitan ni Sam ang kanyang ina isang gabi.
Okay lang ba si tatay? Mukha siyang iba.
Bumuntong hininga ang kanyang ina, puno ng pag-aalala ang kanyang mga mata.
Marami na siyang pinagdaanan, Sam. Lahat tayo ay meron. Minsan iniisip ko kung talagang bumalik na siya sa atin.
Nanginig si Sam sa takot. Ang babala ng kapre ay umuukit sa kanyang isipan at nagising ang katotohanan. Bumalik ang kanyang ama, ngunit sa anong halaga? Habang lumilipas ang mga araw, lalo pang nagbago ang ama ni Sam. Lumalayo siya, ang kanyang tawa ay napalitan ng nakakabahalang katahimikan. Naglalakad-lakad siya sa bahay sa mga kakaibang oras, bumubulong sa sarili, madalas na nakatayo sa tabi ng bintana, nakatitig sa gubat na parang may tumatawag sa kanya.
Isang gabi, nagising si Sam sa tunog ng boses ng kanyang ama. Sumilip siya pababa, nanginginig ang puso upang makita ang kanyang ama na nakatayo sa sala. Ang liwanag ng buwan ay nagtatapon ng mga multong anino sa mga pader.
Tatay?
Tahimik na tumawag si Sam, ang takot ay kumakagat sa kanya.
Ano ang ginagawa mo?
Lumiko ang kanyang ama at sa isang sandali, nakita ni Sam ang isang saglit na pagkilala sa kanyang mga mata.
Sam, hindi na tayo dapat bumalik dito. Mayroon ibang bagay sa gubat, gusto niya ako.
Anong ibig mong sabihin?
Nanginginig ang boses ni Sam.
Nandito ka na. Dito ka na babagay.
Pero umiling ang kanyang ama, may takot na lumitaw sa kanyang muka.
Hindi, Sam. Hindi ako buo. Hindi ako nababagay dito. Ramdam kong hinihila ako pabalik nito.
Ang kawalang pag-asa ay kumakagat kay Sam nang mapagtanto niya ang katotohanan. Hindi buo ang pagbabalik ng kanyang ama. Ang mahika ng kapre ay nagbalik sa kanya. Ngunit ito rin ay nagbigkis sa kanyang kaluluwa sa kagubatan sa batong nagbigay kay Sam ng kanyang hiling. Ang bigat ng moral na desisyong ginawa niya ay bumagsak sa kanya.
Kailangan kong bumalik.
Si Sam ay bumulong, ang determinasyon ay nag-alab sa kanyang kalooban.
Kailangan kong ibalik ang bato.
Huwag kang umalis.
Ang kanyang ama ay nagmamakaawa, ang mga mata ay malapad sa takot.
Hindi mo nauunawaan ang kadilimang nag-aabang.
Ngunit hindi maikakaila ni Sam ang tawag ng gubat, ang pangangailangan ng kanyang desisyon. May mabigat na puso. Siya ay pumasok sa gabi. Ginagabayan ng pilak na liwanag ng buwan. Bawat hakbang ay umaalingawngaw ang takot. Ang gubat ay nakatayo sa harap niya, puno ng mga tunog, ang kaluskos ng mga dahon, malalayong hoot ng mga kuwago, at ang nakakatakot na bulong ng mga puno. Habang papalapit siya sa malinaw na bahagi, lumamig ang hangin at ang atmosfera ay puno ng tensyon. Ang sinaunang puno ay nakatayo bilang isang bantay at sa kanyang paanan nakita niya ang bato, walang laman at humihikbi.
Kapre!
Sumigaw si Sam, nanginginig ang boses ngunit matatag.
Nandito ako para ibalik ang kinuha ko.
Ang lupa ay nanginginig nang lumabas ang kapre. Ang malaking anyo nito ay nagbigay ng nakakatakot na anino kay Sam.
Maglakas loob ka pang bumalik, bata. Naniniwala ka bang maaari mong bawiin ang iyong hiling?
Kailangan ko!
Umiyak si Sam.
Ang aking ama ay hindi buo. Pag-aari na siya ng gubat ngayon.
Tiningnan siya ng kapre. Ang nagniningas na mga mata nito ay tumatagos sa kadiliman.
Ikaw ay matalino na bumalik sapagkat ang mga patay ay hindi nababagay sa mga buhay. Ngunit ang presyo ay nabayaran na. Ang kaluluwa ng iyong ama ay nawala na.
Hindi!
Si Sam ay lumuhod, nagmamakaawa.
Please! Kunin mo na lang ako, pero hayaan mo siyang magpahinga ng mapayapa.
Ang ekspresyon ng kapre ay lumambot, may bahid ng awa sa kanyang tingin.
Pumili kang baguhin ang kapalaran at kailangan mong pasanin ang bigat ng pagpiling iyon. Bumalik ka sa iyong buhay, bata at tandaan. May presyo ang mga kahilingan.
Habang sumisikat ang araw, natagpuan ni Sam ang kanyang sarili na naglalakad pabalik sa kanyang nayon, ang mga salita ng kapre ay bumabagabag sa kanya. Wala na ang kanyang ama. Ang kanyang presensya ngayon ay alaala na unti-unting naglalaho tulad ng ulap. Nakuha niya ang kanyang nais, ngunit nawala ang mahalaga sa kanya. Hindi na muling pinag-usapan ng mga taga-bukirin ang bato ng kapre. Ngunit dala ni Sam ang kaalaman tungkol sa kapangyarihan nito at ang sumpa nito magpakailanman. At mula noon, nagbigay siya ng babala sa iba. Ibinabahagi ang kwentong babala ng mahikang bato ng kapre, isang kwento ng pagnanasa, bunga, at mga panganib ng pakikialam sa mga puwersang lampas sa pagkaunawa ng tao. Ang gubat, ayon sa sabi-sabi, ay hawak pa rin ang bato, naghihintay sa susunod na kaluluwang matapang o hangal na maghanap ng madilim na mahika nito.